Ano ang pangngalan? Ang pangngalan ay ngalan ng tao, bagay, hayop, pook, o pangyayari. May dalawang uri ng pangngalan, pantangi at pambalana. Pantangi ay tanging ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Pambalana, karaniwang ngalan ng tao, bagay, hayop, pook o pangyayari. Narito ang mga halimbawa ng pangngalang pantangi at pangngalang pambalana. Para sa inyong maikling pagsusulit, magbigay ng limang pangngalang pantangi at pambalana. Isulat sa isang tapat na papel.